Okay, basic sharing sa mga gusto matuto, lalo-lalo na sa mga naka-Toyota Vios. Yan. So, paano i-adjust ang alternator belt, lalo pag ganyan kaluwag na. Yan, maluwag na. Yan yung mga tipong pag unang start sa umaga, gumaganon. Yan. So, bigyan ko lang kayo ng mabilisang tutorial paano i-adjust yan at higpitan. So, meron po yung dalawang tornilyo. Isa sa taas at isa sa baba. Yan. Ito ay dose, twelve millimeters. At yung isa naman sa ilalim ay fourteen. Yan. Yan. Dito yung dose. So, paano ninyo i-adjust ngayon yan pag ganyan maluwag? Ito yung adjuster niyan. Makikita nyo kung pwede pa i-adjust kasi mahaba yung butas niyan. I-slide-slide nyo lang siya. Okay? So, pag hindi pa naman sagad, pwede nyo pang i-adjust muna unti-unti. Ah, malaki pa, halos kalahati pa lang. Oh. So, luwagan nyo muna parehas. Isa, saka yung nasa ilalim. Para maigalaw nyo yung alternator ng ganon. Kasi kung taas lang ang luluwagan nyo, masikip yung ilalim, hindi nyo mai-slide na ganon. Gagamit pa kayong pwersa. So, luwagan muna natin yung ibabaw. Kuha lang kayo ng ratchet at dose na socket. Counterclockwise ang pagluwag ng mga tornilyo, no? Yan. Okay na. Hindi kailangan tanggalin ang tornilyo. Tamang luwag lang. Tapos sa ilalim, salpak nyo naman yung fourteen. Yan. One hand technique, mga kaibigan. Kung kaya ng isang kamay, lalong kaya ng dalawang kamay. Okay? Yun lang naman yun. Eh wala kasi tayong cameraman. Solo lang tayo. Kagaya ng dati. Pag na-shoot nyo ng ganyan, pitikin nyo na ng patulak. Counterclockwise. Yan. Di siya masyado mahigpit, no? Kasi gumalaw agad yung alternator, eh. Oh. Ayun. Oh, yan. Pag gumalaw na, okay na yun. So, paano naman ninyo babatakin yung alternator? Kailangan batakin nyo siya papunta doon para humigpit yung belt. Kasi pag paabante, matatanggal nyo na yung belt. So, ganyan din ang procedure kung gusto nyo magpalit ng belt. Tulak nyo lang papasok, tas yan na, madudukot nyo na. Ang paghigpit naman, hilahin nyo lang pa ganun. So, ito ang challenge dyan, syempre. Kailangan, hilahin nyo siya. Pasukan nyo siya dito ng mahabang tool or tubo dito sa gitna. Yan. Para mahila nyo siya pa ganun. Yan. Hilahin nyo siya pa ganun. Habang hinihila nyo siya ng isang kamay nyo, hinihigpitan nyo naman to ngayon. Diba? So, ganun lang ang gagawin ninyo. Medyo mahirap to para sa one hand technique kasi may isang tagahila. Kailangan natin ng kasama dito.
Eh, busy sila lahat. Eh, kanya-kanya silang ginagawa. Siya. Kailangan natin tong gawin. Pero basically, ganun lang yun ha. Sa akin lang to. Nahihirapan na siguro yung iba sa panonood, no? Ba't naman kasi walang tagahawak. Ayan. Ayan. Huli ka. Kunyari, naging isa na lang yung kamay ko. Makakapag-mekaniko pa rin tayo. Diskartehan lang yan. Iyo, nahigpitan din naman eh. Oh. Hindi kailangan sobrang higpit ha, masisira yung bearing ng alternator. Ulitin ko lang mamaya ng two hands. Pag sobrang higpit kasi, pwedeng masira yung mga bearing ng mga pulley. Kasi nga, pwersado, batak na batak. Pag nahigpitan nyo na yan, higpitan nyo na rin yung sa ilalim. Clockwise naman ang paghigpit. Yan ang pinaka-lock. Yun. Okay na, ganun lang kadali. O, sana may natutunan kayo mga kaibigan. Hindi lang yung paghigpit, pati pagtatanggal ng belt, ganun din. O, share mo na sa mga tropa mo. Libre lang yan. Sharing is caring. Bye-bye.